Ongoing construction guys. Para pagpigil ng ano. Patanong nga tayo dito kung anong ginagawa nila. Busing, ano yung ginagawa ninyo dyan?
Ano, manhole.
Naka-video. Po? Manhole.
Para
Para
sa inlet. Para sa tubig po.
parang drainage.
Oo,
Para maiwasan yung ano, baha. Anong departamento ito? Anong departamento?
Ano, K84. K84.
Ano yun, yung DPWH? Ayun na. Sipag ninyo ha, tanghaling tapat. Naka-video ito. <laughs> Ay, ano mga pangalan niyo, sir? I-post ko to sa YouTube para makita ang sipag ninyo. Sir, <laughs> ayan. <laughs> Ah, sige, sige. Ha? Kataran? Ah, sige. Sige. Ito isa. <laughs> Ano to? Ayan si Jerry. Malacanang yan, ang gate. Ah, napadaan lang ako dito eh. Galing ako doon sa ano. Oh, wait, sige, thank you, sir. Oh, masipag ang ano ng MMDA ito. Ayan, no, para maiwasan na yung baha. Kasi, pero hindi naman talaga ano, ang sanhi ng ating mga baha ay yun ding mga kababayan natin na kung saan magtatapon-tapon ng ano, tapos sisisihin ang gobyerno kasi walang ginagawa. Pero ito guys, ang ginagawa ng gobyerno. Ibig sabihin, hindi talaga nagpapabaya ang gobyerno natin. Ayan. Patuloy sila sa paggawa. Ayan. Para maiiwasan ang baha. Hello! <laughs> Naka-video kayo. Ang sisipag ninyo ha. <laughs> Ayan. Tapos sabihin ng ating mamamayan na nagpabaya ang gobyerno. Hindi nagpapabaya. Ayan, no, makikita natin patuloy silang gumagawa kahit tanghaling tapat para maiwasan yung baha. Kaya mga kababayan, iwasan natin ang magtapon ng basura kung saan-saan. Tingnan mo. Oh, masipag sila, di ba? Ayan, gumagawa sila ng drainage para maiwasan na ang baha. Yun. Hindi nagpapabaya ang gobyerno. Patuloy silang gumagawa. Ang problema, yung ating mga mamamayan, kung saan-saan nagtatapon ng basura. Ayan ang ganda ng kalsada, oh. Ayan. Yung finished product na ito niya. Galing ito yan, guys, sa ano, sa kanto doon sa may gate. Okay, hanggang dito na lang tayo, guys. Panawagan sa mga mamamayan, itapon ng maayos ang basura para walang bara at maiwasan ang baha. Okay, so that's all for now, guys. Thank you for watching.
Nandito pala ako sa area ng Malacanang. Uy, La Consolacion College. Oh. Ah, anong kalye ito? San Rafael ba ito? San Rafael nga. Ah, hindi, Arlegui pala. Ayan, Arlegui. Tapos ito yung San Rafael. Dito ako nung aking kabataan. <laughs> Ngayon, ang nagbago na talaga. Oh, biruin mo naman yan. Ang gaganda na. Sabi ko, pero yung mga kahoy riyan, hanggang ngayon nandyan pa rin. Oh, so, ito yung San Rafael. Papunta akong Mendiola. Tara guys, punta tayong Mendiola guys. Woo! Saan ba kita ipapasok? Ang ganda naman ng mga bulaklak ito na. Yan pala guys yung ano, yung Rapiral Mansion. Yan o. Ayan, ang ganda ng mga bulaklak guys. Never land. Okay. Punta tayo guys ng ano, Mendiola. Yan pa guys. Oh, ang ganda naman ito. Hanggang doon sa kanto, maganda. Punta na tayong Mendiola guys. Ito na yung kanto ng ano, Arlegui at saka dito ako guys sa Arlegui. Tapos tatawid ako. Nako, mahirap yata tumawid dito guys. Oh. Ayan. Tatawid ako dito. Tatakbo ako. Aray! Pupunta ako guys ng ano, Mendiola. Mendiolas. O ayan, mayroon pa ginagawa dito guys, oh. Flood control. Ito naman guys yung kanto ng Mendiola. Ayan. Oh. Anong sabihin na nagpapabaya yung gobyerno sa baha? Ayan, oh. Patuloy gumagawa.
Papunta na ako guys sa Mendiola. Saan ako dadaan? Ay, walang dumadaan dito sa sasakyan. So, ayan guys, oh. Flood control yan. Aray ko. Nahulog na yung aking bag. Ano itong ginagawa ko? Yan, kita mo yung mga gate na yun guys. Bawal na doon mag-video. Kaya stop muna tayo hanggang dito guys ha. Yan. Stop muna tayo hanggang